Ang ah, biktima po ay si Crispin Ruelo, fifty-four years old, at siya po ang, ah, ang may bahay po ni Tatay Crispin ang kasama natin dito. Ah, Nanay Pima, ah, magandang hapon po. Nakikiramay po kami.
Magandang hapon po.
Ano? Ah, may mga anak po kayo?
Opo, isa.
Isa ang anak niyo. Ilang taon na po ang anak ninyo?
eighteen.
Matagal na po bang nagta-tricycle si Tatay?
Opo, matagal na po.
Okay. Ah, hindi na po nadala sa ospital, tama po ba?
Nadala po.
Ah, nadala pa.
Opo.
Pero nalagutan na po siya ng hininga. Ah,
May, may, meron pa pong kaunting na hininga.
opo. Pero hindi na inabutan, ano? Naabutan niyo pa ba siya?
Na, nabutan pa po. May survive lang po ng doktor.
Yun po bang ah, insidente na ito ay nai-report naman po ano at nagkaroon ito ng ah, ah, police report o incident report, tama po ba?
Opo.
At ah, nakipag-ugnayan naman po yung ah, nakabangga, yung inirereklamo ninyo. Nakipag-usap po sa inyo?
Opo.
Nakipag-usap. So ano po ngayon ang ah, gusto po ninyong hingin na tulong dito sa Wanted sa Radyo kay Senator Tulfo?
Makasuhan po yung ano, yung si Alms Jailer Villasor.
Yung inirereklamo, bali yung driver po, ano?
O, opo. Opo.
Magandang hapon sa iyo, Ams.
Magandang hapon din po.
Nandito ngayon dito, Ams, yung ah, may bahay o yung ah, asawa nung na nung biktima nung ah, banggaan na nangyari kung saan ikaw ang ah, nagda-drive. Tama ba ako?
Opo, ma'am.
Oo. Ams, ang ah, hinihingi kasi dito ay ang ah, makasuhan ah, kayo. Pero bago pa man yon, ay ah, gusto ko lang malaman kung kayo ba ay ah, nakatulong sa biktima?
Ma'am, ang ano, tutulungan po na, namin sana yung ano, yung nakabangga sa akin.
Mm.
Kaso sila hindi nila ano, di, di nila tinanggap.
Ah, hindi pa po sila nakikipag-usap.
Kasi nakikipag-usap po sa ano, sa police station noon.
Okay.
Kaso ang hinihingi nila sa amin ng ano, malaki, ma'am.
Wala pang kaso na nangyayari, ano?
Wala po, wala.
Okay.
Wala pa po, ma'am.
Pero handa naman sana kayo na makipag-ayusan. Tama ba ako? Alms, handa kayong tumulong.
Opo, ma'am.
Okay. Major Monreal, magandang hapon po sa inyo.
Hello po, ma'am.
Kasi ang gusto ng misis ay magkaso. Kasuhan po yung, nabang, yung nakabangga.
Yes po, ma'am. Um, ganito po kasi yan, ma'am eh.
Sige.
So yung um, according po kasi po sa investigation namin, um, lumalabas po rin kasi na ang bali po ang may medyo may um, negligent on the part lang po yung sa side po ng tricycle driver.
Yes. Mhm. Mhm.
Kasi po um, um, accordingly ma'am sa investigation namin na um, inano rin po ng witnesses na yung witnesses po na witness po na nakakita po nung said incident sa harap po nung area of incident.
Oo. Mm.
Um, according po sa kanila, um, um, na, nauna po nag-overtake yung ano po um, Ah, tawag po dito yung Wigo po. And after po ng pag-overtake po ng Wigo, um, doon din po nag-overtake din po yung tricycle. Um, as a matter of fact po, um, kinakalungkot, kinalulungkot po namin as much as ano na ano po, yung kay nanay po sa nangyari.
Oo.
Um, wala pong tama sa likod po yung ano po, um, tricycle. Actually po, naka-impound pa po sa amin dito yung tricycle kung gusto niyo po makita.
Oo.
Ang tama niya po sa gilid. And may affidavit din po nakapirma yung witness po sa harap po nung incident na ganun po talaga yung nangyari. However po, yung um, although na may allegation din po sila ma'am, um, ina- pinayagan din po namin sila na mag-blatter sa, sa kanilang allegation.
Oo. Oo. Okay.
However, ma'am, hindi po namin ma-file kasi it will be conflict sa aming investigation, ma'am. Kaya, ma'am, kung gusto po nila mag-file, ibibigyan po namin sila ng mga um, blatter extract and mga other um, documents po, mga pictures, para po maka-file po sila sa private lawyer po, ma'am.
Major, meron kayong, aside from yung video na nakuha at pinakita po namin dito, meron kayong mas mahabang video at ibang anggulo para makita yung actual na insidente?
Um, unfortunately po, ma'am, wala pong ibang ano mo. Yun na lang po talaga, ma'am, yung available na C C T V camera considering malayo po yung area.
Mm-mm.
So, ang nag-rely na lang po kami yung sa skid mark sa road and pati rin po yung uh, witness po talaga nakakita nung, ng incident, ma'am.
Ilan po ang witnesses na nakakita sa insidente?
Bali, ano lang po, isa lang po, ma'am.
Isa lang. Ah, pa, yung pong Wigo, na-impound rin po ba para po makita kung ano yung ah, damage or saan po yung damage?
Opo. Um, may picture na po, ma'am, na, pero nag-execute po sila ng affidavit of undertaking, ma'am, na um, i, kung pwede po, i, ano po, ma-release po yung kanilang vehicle. So, pero po mga picture po kami uh, during na said incident na sa buong pa, ano po, um, palibot po ng vehicle.
Handa naman pong tumulong rin actually yung inirereklamo. Hindi naman po sila umaatras din kung ano ang pwede nilang maitulong. But I, I was just wondering kung meron rin po bang partisipasyon ang ah, police ah, officers natin para po magkaayos sila kung sakasakali?
Um, actually, ma'am, um, although ma'am na bawal po talaga po sa amin kami yung makialam sa mag-settle, pero in, nagharap po sila sa amin ng yung dalawang party po sa station.
Mm-hmm. Mm-mm.
However po, hindi po kami nakaalam, nakialam ko ano po yung usapan nila. Kaya lang, parang ang, at the end, ma'am, hindi po lang sila nagkasundo sa certain amount.
Ah, ganito kasi yun, uh, Nay, no? Ah, kung hihingi po kayo ng tulong para kasuhan sila, hindi naman po ipagkakait ng Wanted sa Radyo yung, yung tulong na yon at itutuloy-tuloy po natin yon. Ah, kaya lang, ang magiging, ang kukunin rin po natin ng mga documentation at saka mga ah, tinatawag nating ebidensya, yung manggagaling talaga sa scene of the accident. So yung nakuha na ebidensya, yung video po, tapos yung ah, investigasyon ng, ah, ng ah, police, yung investigador, at um, Kung ano pa man na iba na makakakuha kayo, tayo, ng mga witnesses din. Kasi ang sinasabi po kasi dito, may witness sila na magpapakita na yung tama o yung insidente ay uh, sa ibang anggulo, hindi po tinamaan sa likod. Kasi kung titingnan po namin yung video, tama ba ako, Shari?
Yeah.
Mm-mm.
Ah, so parang nag-overtake.
Para silang naggitgitan eh.
Guys, Anastasia, Digyasa.
Mm-mm.
Yung tito ko po, um, yung namatay po, mag-overtake po yun sana sa traktora.
Mm-hmm.
Tapos po, um, nakasignal light na po yung tito ko. Pag yung C C T V po kasi, galing po yun sa Petron.
Mm-hmm.
Yes, ma'am.
Tapos po, um, nung nag-overtake na po yung tito ko sa may traktora, bigla pong pumasok si jailer, ma'am, at nag-overtake din. Kaya po na-side sweep niya po yung tricycle ng tito ko.
So, hindi nga sa likod.
Opo, sa gilid po.
Side swipe eh. Side swipe.
Side sweep po.
So, sa gilid.
Opo.
Okay. Ah, hindi tayo mga eksperto ano, ah, sa kung paano man ang ah, pag-appreciate. Pero, uh, definitely, na may tama.
Opo, pero parang dito, attorney, parang doon sa video, opo, parang pasok na po dito sa kabilang lane,
Ang bilis kasi ng,
Opo.
nakapag-overtake na kasi
oo,
Opo. Yung
yung Wigo eh.
naka,
tri- uh, yung, yung tricycle po, naka-overtake na po yun.
Tap,
Nakapunta na po sa isang lane. Tapos po, bigla pong pumasok yung Wigo. Kasi po may nag...
Nakasakay po ako doon.
ah, okay, ma'am.
Yung tita ko po is uh, ano po eh.
Opo, bukol pong naabot ko lang. Wala po akong ibang sugat. Tapos mga ano, pasa lang po.
okay.
Kasama ko po ang asawa.
Nabigyan niyo ba?
Ano.
Uh, Major, nabigay, nakuha na niyo yung statement ni Missus I am assuming.
Ah, opo ma'am, attorney po, ah, narinig ko po.
Oo. Nasakay siya actually at ang ano niya, ang statement niya is nandun na sila sa kabilang side.
Pinsan niya.
May isa pa pong nakasakay sa tricycle. Yung, yung pinsan po ng tito ko, bali po first cousin niya po.
Ah, uh, yung Wigo, uulitin ko, hindi na impound kasi may affidavit of undertaking, tama ba, Major?
I, um, bali po na ano po ma'am, um, na-impound po siya ng na-impound po siya ma'am.
Ah, na-impound rin.
Kaya, however po, um, nag-execute po sila ng after ilang days po.
Oo.
Um, wa- after one day ma'am. So bali nakakuha pa kami ng mga documents and pictures sa ano sa sasakyan. So after one day pa nila na na-release kasi nag-execute sila po ng affidavit of undertaking.
Um, nung una po, nakipag-usap po kami, open po talaga kami for settlement kasi doon na po tayo sa lugar na, na aksidente po yung nan- nangyari.
Mm-hmm. Okay. Oo.
Kaso nga lang po, nung second day po, nung kinausap po namin yung, yung jailer tsaka yung tatay niya po, ang sabi lang po ay magbibigay lang po sila ng uh, bukal daw po sa puso nilang ten thousand.
Mm-mm. Mm-hmm.
Yan po yung sinabi nila doon. Sabi ko po, hindi po namin yan tatanggapin kasi medyo ano po eh, um, <laughs> Opo.
Maliit na naman. Meron, meron naman kasi itong mga insurance kasi, Shari eh.
Um, yung insurance daw po ng sasakyan is expired po.
Major, ano po ba ang ano ah, na, na pagkaalaman natin tungkol sa insurance?
Um, insurance, ma'am, P, ano, expired na po talaga, ma'am. T P L lang po, ma'am. Yung ano.
T P L meron kasi hindi pwedeng irehistro ng walang ah, third party liability.
Apo. Apo.
At ang T P L hindi naman sampung libo lang sa pagkakaalam ko ngayon. Tama ba ako?
Opo.
Tapos ah, driver's license po nung ah, nagda-drive.
Um, ako po, ma'am.
Oo, driver's license.
Ah, yes. Yes po, may, meron po driver's license, ma'am.
Valid po ang driver's license niya?
Valid po, ma'am. Valid po.
Registration po ng sasakyan, complete yung documentation?
Registered po, um, twenty twenty po siya kinuha. Um, kasi po brand new po siya no twenty twenty. Five years po yung validity po ng ano niya, registration, ma'am.
Okay. So sa makatuwid, ito, ganito tama ba ang ah, sinasabi na, Major, kung ganun, hindi pwedeng kayo ang magkaso and you will i-entrega ninyo sa private prosecutor?
Opo, kasi ma'am, kung i-file po namin siya sa um, public prosecutor, ma'am, um, magiging conflict po siguro po siya sa aming investigation.
Hindi naman ano, ah, na, na- sa lahat na ng investigation, di- kino-cover ko na yung all ano eh. Hindi naman po nakainom, walang nakainom doon sa mga, sa partido.
Um, wala naman po, ma'am, na ano, um, di, wala naman po na nakainom, ma'am. Di naman po nakainom. Actually po, um, tumulong naman po yung ano, nung nangyari po, tumulong din po yung nakabunggo pa sa pagdala po sa hospital.
Okay. Ams, tama ba? ten thousand lang ang ino-offer ninyo na tulong?
Opo, ma'am, pero na sabi ng papa ko, dagdagdagan niya man daw eh. Kaso ang sabi ng kabilang pamilya, five hundred thousand yung hinihingi nila.
Ang hinihingi nyo, five hundred thousand.
Opo.
Opo.
Ano ang basihan ng five hundred thousand natin?
Um, nag-consult naman po kami sa ano, kung pwede po ganyan kalaki. Um, opo, pwede naman daw po kasi depende naman daw po yun sa pamilya if mag-demand talaga. Eh, yung ten thousand po, sobrang...
Okay, yung liit. Okay, kahit ako rin naliliitan din ako doon sa sampung libo kasi buhay ng tao at saka the fact na nasira yung na, ah, completely ako, ay, completely sira yung, yung tricycle, ah, yung motor, yung tricycle mismo, yung body, tapos yung ability, yung abilidad nung tricycle driver, nung ah, tiyuhin mo, asawa niyo po, na kumita ng pera.
Kasi, opo, yung namatay po eh. Opo. Opo.
Okay?
Opo, kasi la-, siya lang po talaga yung ano po eh.
Meron kasing paraan rin ng pagko-compute, no, ng kung ah, magkano ang dapat at ah, magiging karapat-dapat na ah, kumbaga tinatawag natin na halaga. Ay, ayokong tawagin na halaga ng buhay, ano, pero may siyensya para dyan.
Opo. Opo, opo.
May actuarial science para dyan. Ah, titingnan kung magkano ba ang kinikita ng tao, ano ba ang ah, karampatan na buhay pa niyang natitira para kumita ng pera.
Opo.
Ah, meron pong ganon.
Opo.
Okay? Ah, hindi ko po alam, hindi ako marunong mag-compute ng ganon. Pero kung aabot po ito sa ah, husgado, ay ah, meron namang karampatan na documentation para gawin ito. Tama ako, Shari?
Opo.
Mm-mm. At marami naman po kaming na- natulungan na ah, sa sa bahaging yan. No? So siguro ito, Shari, kasi mahirap namang i-insist natin na mag-usap sila.
Mhm. Opo.
Opo.
Diba? Ayaw na, gusto niyo pa bang makipag-usap ulit na mamamagitan ang Wanted sa Radyo?
Hin- hindi na po kasi po yung yung ano, yung pamilya po ng nakabangga kay Uncle A, parang sila pa kasi yung ano eh, yung um, parang sinabi po ng tatay ng jailer po na biktima daw po yung anak niya doon sa nangyari po.
Si Almosissimo Villasor, magandang hapon po, Tay.
Ah, Attorney, magandang hapon po.
Oo, magandang hapon, Tay. Tay, ah, nandito po ngayon yung pamilya po nung nabangga, <clears throat> ah, nung kabanggaan po ng anak ninyo, no? At ah, da- in the interest of fairness, ano naman po ang masasabi ninyo ah, sa panig po ninyo tungkol sa usapin na ito?
Ah, kung sa akin lang, ma'am, ah, handa ako tutulong sa kanila, pero sa tamang kuan, hindi na singilin ako ng kalahating milyon.
Okay. Jailer po ba ay nag-aaral pa o nagtatrabaho na? Estudyante pa, no?
Pa po siya, ma'am, ah, second year college.
Magkano po ang third-party liability ah, compensation para po sa aksidenteng ito?
Ah, kasi yung kuan ko na bangga rin dati, nagkuan sila, thirty ang bi- binayad eh.
Magkano lang po?
thirty, thirty mil.
Oh, ay dyan na lang, may thirty na pala para sa ano. Ba't naman kayo nag-offer ng sampung libo? Medyo sana po, <laughs> oh, in good faith naman po, eh, simulan natin doon sa kung ano talaga yung dapat na makuha nila.
Nakaka-insulto po.
Di ba po?
Ah, kasi ka- kasi ma'am dyan, ah, ito nag-consult kasi ako, attorney, sa sa lawyer ko man, sabi niya eh ah, kayo yung biktima ayon sa investigasyon ng P S.
Mm-mm. Tay, sig- in- siguro naman walang mas bibiktima sa namatayan.
Uh,
Ganun na lang po siguro, ang, ganun ang sasabihin ko.
ah, opo, attorney, na, na, na ako na intindihan ko po rin yun, attorney.
Oo. Oo. Kaya siguro ito, kung wala naman ng patutunguhan, kung mag-uusap kayo, eh, hindi ko rin naman mapipilit si Major Monreal ano, na baguhin. Pero siguro makaka-request tayo ng re-investigation, Shari.
Sige po, iakyat na po natin siguro sa provincial director na po ng ah, Antique para po.
Ha? Mm-mm. Mm-mm.
Actually po, nung March po may naaksidente po yan si jailer po. Tapos ah, parang ano, ang willing po talaga yung pamilya nung naaksidente niya nung March na mag magsalita po ngayon. Actually po, gusto niya nga po sumama, due, due lang po sa um, financially, um, kasi po medyo ano din ay
Mm-mm. An- So merong history ito si Jailar na ano ang nangyari dun sa aksidente yun?
Opo. Opo. Nung March lang po. Nabangga niya po yung babae dun sa Barangay Kadulunan sa Sibalom po. Um, ano po, na stainless po yung kamay niya, ka- kaliwat kanan.
Balian.
Tsaka po, um, parang sila po ay nagka- nagkaso din kay Alms Jailer po.
So may kasalukuyan na kaso. Tama ba ito, Tay Almosisimo Villasor? Meron pa kayong isang hinaharap na kaso?
Opo, ma'am. Tama po yun. Tama po yun, ma'am.
Ay nako, ididagdagan na natin, Shari. Kasi doon pa lang, actually doon sa aksidente yun, hindi ko alam kung bakit kay, ah, pinagmamaneho pa natin si Jailar.
Siguro, ah, attorney, pwede rin po nating ilapit sa L T O para
Kasi ganito,
Oo.
mapaimbestigahan po yung license niya.
Mhm. Mhm.
Opo, at ah, if ever napasok po na masuspindi po, ah, ipapaimbestigahan po natin sa L T O.
Mm. Oo.
Opo, kasi kung maraming beses na po pala naka-aksidente, yung ngayon po kasi ah, buhay na po yung nawala.
Oo.
Opo, hindi naman po, kumbaga kay Idol Raffy, nakaka-insulto na namatayan ka, bibigyan ka lang po ng sampung libo.
Oo.
Ganun po ang laging kinakatwiran ni Idol.
At saka, base dun sa ating nakikitang ah, video, may laban naman talaga.
Opo.
Eh, <laughs> although wala ako dun, ha?
Opo.
Pero kaya ako gusto ng re-investigation.
Yes po.
Oo. Including yung appreciation nung mga mismong sakay ah, nung tricycle.
Yung sa police po kasi, ma'am, yung sa investigation po nila, tinanong po namin kung sino po yung
Naman. Mm-mm. Sino ba yung isang witness?
inve- yung witness po nila. Hindi po nila sinabi kung sino po. Eh parang may karapatan din po naman kami na malaman kung sino po yung witness po nila.
Oo naman. Oo, at saka kung ano ang halaga nung kanyang pag-witness, nasaan siya, paano niya nakita. Sino yung kumukuha ng video na merong salita?
Opo.
Ano na ba yon? News na ba yon?
Concerned citizen po ba yun, ma'am?
Sino yung kumukuha?
Opo, may nag-send lang po sa kapatid ko ng video na yon.
Major Monreal, nakausap niyo na ba yung kumuha ng video?
Um, yes, ma'am, yung C C T V camera po yun, ma'am.
Hindi, hindi. Meron pang isa. Oo.
Kasi dyan niyo sa video po kung ang yung ano eh, yung traktora, mahagi po yan sa video.
Mm-mm. Ah, Major Monreal, nakuha na rin ba natin ng statement?
Uh, unfortunately, ma'am, uh, minahanap po, po namin yung ano, di pa po, kasi po, um, lahat po dito sa Tacturo, sa bayan namin, wala po dito. Actually, pero however, ma'am, uh, hinahanap po namin sa ibang lugar kung saan pumunta yung, kung saan po yung uh, location po ng traktora. Kasi po pagdating po namin, ma'am, sa area po, um, wala na po yung traktora, ma'am.
Oh, madali lang.
Eh. Ang nandun na po yung
Hindi naman siguro ganun karami ang mga traktor na gumagala <laughs> sa, sa Antique. So, Shari, ako, I will request for a re-investigation.
Opo.
And then, let's get to the bottom of it kung sino ang mga dapat pa nating ma-interview. Kasi mukhang ah, marami pang ah, pwedeng ibigay na mga pangalan si Ellen. Ellen? Tama?
Opo.
Pamangkin ka ni Crispin, ni Tatay Crispin, ano?
Opo. Opo. Opo.
Ah, para ah, makuha natin talaga yung kabuuan ng pangyayari.
Opo.
Okay?
Ah, uh, uulitin ko, hindi ko minamaliit ang sampung libo. sampung libo is still sampung libo. Pero walang hihigit pa sa pagiging biktima kung hindi yung namatayan. Para sa akin, ha? Ah,
Nag-aaral pa po yung anak ng tito ko eh.
mm-mm. Yung eighteen anyos, di ba?
Opo.
Okay. Galing pa kayo ng Antique ngayon?
Antique po.
Opo.
Opo.
Ah, Shari, siguro ganun, ganun na mun-, ganun na ang gawin natin.
Opo, pa-invest, i-reinvestigation po natin, ma'am. Open po natin for reinvestigation.
Mm-mm.
At ah, siguro i- ipagbibigay alam na din po namin sa provincial director po ng ah, Antique, ito pong kaso po na ito.
Mm-hmm.
And ah, sa investigation nila, ah, makikipag-ugnayan na din po kami sa L T O para po sa
Sa L T O.
Opo.
license po.
Opo.
Mapaimbestigahan din po ng L T O, ma'am. Okay po.
At saka kay Tatay Al Alma Sosimo, no? Hindi naman sa pag-aano, pero siguro baka pwede muna natin pagpahingahin yung anak natin. O orasyonan muna <laughs> natin. Mukhang masyadong maraming aksidente na kinasasangkutan.
Wala, wala, wala na yan, ma'am, uh, nagmamaniyo. Uh, eh, inaatid, inaatid uh, sundo ko na yun po, ma'am, sa kwan, sa paaralan niya.
Mm. Sana noon pa. Sana noon pa.
Mm-hmm.
Ah, but anyway, uh, Nay, uh, wag po kayong mag-alala. Hindi po, uh, anong tawag to, hindi po titigil ang Wanted sa Radyo hanggat hindi po uh, nagkaroon ng reinvestigation at makuha po ninyo ang uh, kaukulan na compensation para po sa pamilya.
Opo. Opo. Opo.
Opo.
Okay? So, Shari, ganun na lang.
Okay po. Sige po. Ah, Nay, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Mm-mm.
Malaman po natin kung ano pa po yung ibang maitutulong po ng programa po para po sa pamilya po ninyo.
Ah, sige.
And ayun po, um, sa kabilang studio po, kino-coordinate na po ng mga researchers po natin yung uh, reinvestigation po sa kaso po na ito.
Thank you po.
Opo.
Opo.
And uh, L T O po, nanay and uh, ma'am. Okay po.
Thank you po.
Salamat po. Salamat, ma'am.
Maraming salamat po and uh, muli po ang aming taus-pusong pakikiramay po sa pamilya po ninyo.
Thank you.
Salamat.